Hello mga sir. Ngayong araw ay uh, magbababa tayo ng makina. Dalawa to mga sir. Ayan pa isa. Kumbaga, pagsasabayan natin ibababa to. At ang problema kasi nito mga sir. Saan nangyari? Susi. Yeah, di ko naman, di ko naman nanakawin yung motor mo eh. Kasi maingay yung makina. Okay. Kilometer niya ay uh, ninety-six thousand. Medyo mababa pa. At ang uh, problema natin sa makina, ayan, natanggalan natin yung panggilid niya. Ayan. Lalo pag uh, mainit yung makina niyan, napakalakas ng ingay niyan. Diretso natin. Dahil, diretso mga daw. Okay na. Ayan, yung problema natin dyan. Ayan, patayin na natin. Kasi ang problema nito mga sir, ay kalampag. Kuha tayo basaan. Problema nito, kalampag. Ayan, tanggalin natin yung noise reduction niya mga sir. Ayan, lumalagotok. Ibig sabihin, kalampag. Ayan, kaya ibababa natin. Medyo bumigay kagad yung kanyang makina. ninety-six. Tapos sa kabila, eh, susi mo nga tropa. Ito naman yung papandre natin. Ayan, rinig niyo yung tunog. Narinig niyo yung tunog niya. Ay, yung problema niyan. Kalampag. Kaya ibababa natin yung makina niyan. Medyo mas mataas to. Kilometer nito. Compare mo dun sa isa. Kaya ibababa natin yung makina nito. Eto na mga sir, napaghiwalay na natin yung kanilang mga makina. Iusog mo na konti, tutumba yan. Usog.
Yan. Same ang uh, gagawin natin. Magkaiba lang ang uh, sira. Kumbaga ang sira kasi nito mga sir ay kalampag. Kasama na yung block sa papalitan doon. At yung isa naman ay uh, umuusok na. Tapos connecting rod yung gagawin natin. Pero mas makakatipid ito mga sir, itong makina na to. Gawa kasi ng uh, bibigyan ko na lang siya ng connecting rod. Dahil marami naman ako niyan. Para kahit pa paano makatipid. Eh kung itong sana isa ay uh, connecting rod lang din sana naging problema nito, makakatipid din sana. Kaso problema, kalampag. Kaya mangyayari, palit buong sigunyal na. Yun, mas malaki yung kilometer nito compare mo dito. Kaya pag-ihiwa-hiwalay mo natin, maya maya pakita ko sa inyo yung mga yung problema. Kasi yun, uh, ipipress ko. Tatanggalan, tatanggalan ko ng connecting rod. Ito naman, palit sigunyal, pati block. Kaya pag-ihiwa-hiwalay mo natin yung makina. Yan, ito mga sir, nabuksan na natin yung isang makina. At uh, ito yung ano, ito yung tunog kuliglig. At uh, hindi naman siya kalampag. Kasi kung kalampag to mga sir, yung bearing nahuhugot na siya. Ang uh, problema lang nito, connecting rod. Yung sa mga magtatanong kung paano makakaiwas nito, lagaan nyo lang sa langis. Sa langis po yan. Pati yung block. Kaya kasama yan sa papalitan natin kasi umuusok siya. At kita naman dito, may gasgas oh. Ah. Check mo. Ah, may gasgas yung block. Ayan, makikita mo, kahit sa araw mo itutok, may guhit pa diyang makikita na mas malala. Hindi ko rin siya afford na pwede pa ibalik. May gasgas na. Kaya umuusok yan kanina.
Saka nagbabawas na rin talaga siya ng
Ah, kasi may gasgas na yun. Dahil sa connecting rod. Tsaka isa pa, malaki na rin yung kilometer ng motor mo. At ito naman yung isang kinakalas natin. Ano, ala, alaga sa langis.
image.
Sobrang puti ng langis. Yan, ito yung kalampag. Makikita naman natin yan pagka hinatak natin yan, hindi mo na kailangan pang pukpukin dito para lang matanggal yung sigunyal. Kamay mo lang yan, ganyan, tanggal na. So, uh, makikita naman sa ano, sa makina, sa ibabaw, na maalaga yung may-ari. <laughs> Hindi na kita pinakita kasi maraming keyboard warrior dito. <laughs>
Siga may-ari, siga.
Oo. Siga may-ari. Nagbabawas ng langis din, hindi pa.
Meron.
O, kasi nga, eh, itim na eh. Sa pagkalampag, matik yan.
Pwede pa.
Yan, yung black.
Pwede pang remedyohan yan.
<laughs> May gas-gas na rin. Wala daw. Disposable na. Eh, tapon mo yan. <laughs>
Pwede pa pala to. No.
Yan. Kalasin mo natin. Pag-iwalay mo natin mga sir. Mamaya, pakita ko sa inyo. Pag natanggalan ni Kapulong yung ating crankshaft. Mm-hmm. Sobrang alaga sa langis to talaga. Yung sigunyal mga sir, dapat uh, ginagamitan pa ng martilyo yan para mailabas. Sa pagkahatak lang ni Kapulong, kita nyo naman agad na sinaglit niya lang na hinugot. Ibig sabihin, kalampag po yan. Na dapat hindi mo yan mahuhugot ng kinakamay. Kailangan pang sinsilin ng martilyo yan para lang ano, matanggal. At uh, pabili tayo ng pisa. Sa mga magtatanong, magkano magagastos nito mga sir, ay aabot siya ng thirteen thousand dahil bagong sigunyal, bagong bearing, block set, valve seal, mga gasket, saka oil seal. At doon naman sa kabila, mas mababa yung magagastos niya. Gawa kasi ng bibigyan na lang natin siya ng connecting rod para kahit paano makatipid siya. Kasi yun pa lang gagamitin natin. Pero yung bearing, yan isasuggest lang natin na palitan na lang, palitan na lang yan. Kasi ipipress kasi yan, eh. Baka mapwersa. Yan, hugas muna tayo ng makina. Lalo to. Ubos ang isang container dito.
Ubus ang buhok.
<laughs> Yan, hugasan, hugasan ko muna ito mga sir. Ito mga sir. Ito na lang yung uh, hindi pa nahugasan. Kinulang kasi tayo sa gasolina. Medyo uh, dalawang litro naubos natin dito sa sobrang uh, kapal nung yung oil slug. Walang gas na yan. Pabili tayo mamaya. Ito naman yung crankcase niya. Ayan, malinis na. At yung kabila naman, ayan, nalinisan na rin. Yun na yung mga pisa niya. At uh, nire-grinding compound lang natin yung kanyang cylinder head. At yung sigunyal na may problema sa kanya, napaghiwalay ko na. Ito yung sa kanya kasi mayroon pa siyang half moon. Andyan pa yung half moon niya. At ito yung uh, naging problema niya kung bakit uh, mayroong bakal na nag-uumpugan, tumutok-tok-tok.
Yan. Yan yung naging uh, dahilan kung bakit maingay. Siyempre, ma makukuha yung ganyan sa langis. Sa langis pa rin. At ito naman yung ibibigay ko sa kanya. Yan. Goods po yan mga sir. Issue lang kasi niyang kalampag. At yung kay Kwan naman, kay sir naman, connecting rod lang. At ito yung galing doon na pinrest, pinrest ko na lang. At yung bearing papalitan, yan ang ilalagay ko doon. Totally libre lang po yung uh, pag uh, ano, paggawa ng press or yung pag-press dyan. Nilibre ko na lang yan para kahit paano ay makatipid-tipid yung may-ari. Wala pong bayad sa amin yan. Basta dito natin ginawa. Okay, mamaya i- i-press ko na ito mamaya. Tapos doon, kukunin na lang natin doon yung ano, yung cone niya. Ito na mga sir, yung sigunyal nung ano, nung maingay na makina. At uh, pinrest ko na siya. Kulang na lang bearing, naantay ko yung bearing kasi nagpabili ako ng bearing. Para may salpak na rin doon sa kanyang crankcase. Try lang po itong ginagawa ko no, na ganitong ganito. Kapag uh, dito ginawa, wala pong bayad yung ano, pag-press. Kaya sulit din yung kanilang ibabayad sa labor sa amin. Kasi libre na rin yung ano, yung sigunyal. Teka na yung bearing tapos i-press ko lang yung bearing dyan. Tapos salpak na natin. Na-balance ko na rin naman yan. Yan. Tapos ko na uh, mailubog yung bagong bearing. Ayan yan. Tapos pinainitan natin sa loob ng fifteen minutes. At ayan, sasalpak na ni Kapulong. Okay, ayan, nasalpak na ni Kapulong. Hindi na tayo nahirapan pang maglubog uh, kasi pinainitan natin. At ito yung pisa niya. Black set dyan na yan, pati yung mga pin. Piston, piston ring, black. At yung sa ibabaw, water pump kasi sinabay ni Sir itong water pump. At dito naman sa kabila ay uh, ito na rin yung pisa niya. Ilulubog na rin natin kasi inuna muna natin yun nandoon dahil yun ang unang natapos. Pero halos magsasabay lang din itong mga tapos. Sigunyal, bearing, Yan, yung mga gasket. Tapos valve seal, uh, piston pin, piston pin lock. Sinasabay na natin yung bago dito sa piston pin para maiwasan natin na magkaroon ng tok-tok sounds. Tapos ito yung sa valve seal dahil malakas na rin mag-leak yung kanyang magneto. At uh, tensioner, sinabay na rin natin kasi nung nabuksan ko yung kanyang tensioner mga sir, uh, minanual. Block, piston, piston ring. Yan, puro lahat yan original. Bali, umabot to ng ano, uh, thirteen, thirteen five plus niya kasi nagpadagdag to. Ito, sa thirteen K, kasama ng labor lang is coolant. Lahat na po yan, all in na, thirteen. Dumagdag lang to. Dumagdag lang to. Ito yung malaki na gastos sa dalawa kasi nga naka-list ng uh, five nine doon sa kabila, gawa kasi ng uh, connecting rod lang yung issue niya at meron tayo namang pisa ng pwedeng ibigay, kaya binigay na lang natin. Ito, lulubog ko na yung bearing nito. Ay, lulubog ko na to. I-press ko din to. I-press ang panglulubog ko sa bearing para maisalpak na din sa chassis niya, ay ano, sa makina niya. Ayan, ilubog na natin yung kanyang uh, crankcase. Tapos black. Tapos yung isa naman, ito yung sigunyal niya. Ayan, nailubog ko na rin yung bearing. Ayan, press yung pinalubog ko sa bearing mga sir. Kasama na yan sa sa lahat ng binayaran niya. Yung pag-press. Kasi kung papapress mo pa sa iba yan, may bayad pa. Tapos maya maya, i-regrinding compound, sabay linis. After natin mailubog yung uh, sigunyal. Ayan, napagsama na yung dalawang crankcase. Kasi dadalhin dun sa kabila para maipasok naman yung kabila. Mabuo din. At uh, ito na yung mga pisa niya na bago. Black piston piston ring. Ayan dyan na. Sa yung water pump yun. Double pin mga sir, huwag niyo kakalimutan na kumpletuhin yung dalawa, tapos dalawa sa ibabaw din. Para hindi ma-deform yung block saka yung head kasi pagsisimula ng pagka, pagkakaroon ng gasgas yung block sa piston.
Yan, habang sasalpak naman ni Kapulong yung block, lipat tayo sa kabila. Yan, same procedure din sa kabila. Kung ano yung ginawa sa una, ganoon din ang gagawin. Paiinitan ng butane sa loob ng fifteen minutes para may salpak na maayos nang hindi na uh, pinupukpok yung sigunyal. Tapos nakaprepare na rin yung pisa. Bukod na lang din sa head kasi gagrinding ko po natin. Mabusan lang tayo ng gasolina kanina. Ayan, nilabog na rin yung ano, crankcase. Tapos binabalik na rin yung timing chain, chain guide, hanggang doon sa oil pump para maisalpak na yung block. Piston piston rin. Sa kabila naman, ayan, naisalpak na ni Kapulong yung bagong block, piston, yung lock sa kapin, yung cylinder head gasket natin, yung plate. Huwag niyo lalagyan ng sealant.
Yan. Patayin na natin.
Valve seal, ayan, naisalpak na rin ni Kapulong. Ilalagyan ng uh, beta gray yung ito. Ano ang tawag dyan? Kasi pag di mo nilagyan ng beta gray yan at sinalpak mo lang ganyan, maaaring pagsimula ng leak. Ayan, natapos na rin yung kabilang side na ating ginagawa. May kabit na yung bagong water pump, block. Sasalpak na lang sa kanyang ano, chassis. At ito isa, ayan, head na lang yung ano, yung kulang. Yung ano, yung greasing. Ayun. Ay, yung ano lang muna. Yung kuwan mo lang, first five hundred pa naman. Yung isa, eight hundred lang. Ay, yung kuwan. Yan.
May kailan lalabas yung plaka niya?
Eto na mga sir, bali umaandar na siya. At uh, binalik na natin lahat ng mga uh, kailangan natin ibalik na tinanggal natin. At uh, dinadiagnose na lang para makuha natin yung uh, saktong-saktong engine speed at ma-factory reset din natin yung kanyang E C U to T P S para makita din natin kung may iba pang mga error or para ano, ma-reset natin. Injector yung naging problema niya. Bag bagsak na yung injector.
Ayan, tanggalin natin yung ano. Ito yung naman sa kabila. Ayan, wala na yung ano. Wala na yung nagbibingbangan dyan sa loob. <laughs> Ayos na. Tapos yung isa din naman dun sa kabila. Yung isa naman dun sa kabila ay, uh, ayan, binabalik na rin natin yung ano. Ano pala, uh, nabuo na yung makina. Hinuhugasan na lang yung sticker kasi nabasa ng ano yan. Nabasa ng langis. Kaya sinabon natin para matanggal yung lagkit ng langis. Tapos maya maya, ikakabit na rin sa chassis niya. Para sabay din matapos ng dalawa. I, ano mo nga? I full rig mo. May gas pa lang konti yung isa. Ilagay mo dito kasi delikado yung halo ng dalawa. Yung kuha nila. Sila bili. Tanggal mo nga doon. Sige, sige, bukas lang. Yan. Dati kasi mausok yan mga sir. Ngayon, ayan, hindi na umuusok. Dahil dun sa block na may gasgas. Okay, balik mo lahat. Okay na. Tapos yung isa naman ang uh, tatapusin din para sabay sila. Mhm, ayan na.
Yan. O, pinakabang
Ayan na yung tunog ng makina niya.
Balik ka naman.
Yan, pinainit natin ng pinainit para makita natin kung uh, overheating ba siya or mayroong siyang uh, leak para maagapan. Kaya pinapainit natin mabuti. At yung isa naman, ayan, naikabit na rin yung ano, naikabit na rin yung makina sa chassis. At uh, binabalik na lang natin yung mga sensor, throttle body, para mapa-under natin. Langis, nalagyan mo na? Hindi pa?
Ikabit muna natin lahat-lahat. Tapos maya-maya pandre natin. Eto na mga sir, maandar na. Balik sa standard yung kanyang tunog mga sir. Yeah. Maandar na siya ngayon. Malayo na sa tunugan kanina nung hindi pa nakakalas. Ayan, maganda na yung andar ng makina. Ayan, maganda na yung tunog ng makina niya ngayon. Kasi kanina, na-diagnose mo na? Diba? Diagnose mo lang, tapos upuan. Okay, natin ito yung ibalik pa rito. Nalagyan natin ng coolant, lagyan na natin ng langis. First five hundred kilometers, kailangan ito ng langis ng dito. Babalik natin yung lahat kasi dito bago lahat, ito siya ay uh, break in.
Break in.
Kailangan natin siyang i-break in pa ulit kasi bago yung mga pisa. Okay, babalik muna natin lahat-lahat ng mga clearance. Tapos diagnose. Ay, uh, ayan. Makakauwi na rin si sir. Na-diagnose na natin at uh, naibalik na rin yung kanyang upuan. At goods na. Tahimik na yung kanyang makina. Ayan, at uh, makakauwi na rin si sir. Diyan na nagtatapos. Diyan na nagtatapos yung video natin mga sir. Sa Click one two five. Nakasabayan niya yung isa. Okay, goods na. At ito pa yung mga ginagawa natin. Bali, apat pa yan mga sir.